Nice! Pagpalang umaga! Pagpalang umaga mga kapatid, Bro Gyro. So, hindi tayo ngayon nag-content sa kalsada. Mas minabuti nating mag-content dito sa ating likod bahay para magmarkot. Ayan. Mga kapatid, sa mga nakakapanood ng mga content ko, no, sa kalsada, lalo sa mga kabataan, please pakishare. Kasi po, napaka-importante po yon na mapanood at malaman ng mga kabataan kung ano yung sinasabi at kagandahan, no, ng mga salita ng Diyos na galing sa Biblia. So, again, gagawin natin ngayon ay marketing. Kasi instead of sa pagtatanim kasi mga kapatid, dapat tinatanggal natin yung mga nasa ilalim, ito mga ganito. Iiwan lang natin yun nandito. So, dahil gusto nating ma-preserve yung edad ng puno na to, ang puno na to pala mga kapatid ay isang tangerine. Maglilimang taon na to, most likely baka 1, 2 years, mamumunga na siya. So, para ma-preserve natin yung edad, i-markot natin. Sayang din naman kung puputulin natin. So, i-markot na lang natin. Ito yung gagamitin natin. Okay, coco peat. Mas mabilis po kasi ito pagpaugat. Tara! So, mahirap lang i-markot talaga siya dahil matinik. Grabe yung tinik nito, lalaki. Sabi ko, huwag magkamali. Talagang matitinik ka. Bawasan muna natin. So, ang pagmamarkot mga kapatid ay tinatanggalan ng balat. Ay, hirap akot to. Kasi matinik mga kapatid.
Init-init na yung araw. So alam niyo mga kapatid, minsan nakakalungkot kung sino yung mga matitinong content sa social media, sila yung nababaliwala. Kasi alam niyo yung mga matitinong content, hindi naman sila nagko-content para sa kanila eh. Nagko-content sila para sa lahat. Sad to say, ang katotohanan ay mas ginugusto pa ng karamihan ng viewers yung hindi nakakabuti, no? Hindi nakakabuti sa mga manunood. Sad to say. So, ayan, lagay na natin. Simple lang. Simplehan lang natin. So, ilagay na natin. Siguro to mga 2 buwan. Magkakagat na siya. Yun ay kung tama yung ano ko yung aking kalkulasyon based dun sa experience ko. Ayan. Kumakatas pa, grabe tubig niya. Okay, isa. Nice. So, isa lang yon. Gawin nating dalawa siguro sa puno na to. Or gawin nating tatlo. Pang-apat to. Pare-pareho lang siya ng proseso. Tinatanggalan natin siya ng balat. Tapos, kakaskasin natin yung pinaka-skin niya. Ayan.
Dapat wala siyang matirang ano yung madulas-dulas na skin. Para mas mabilis siyang umugat. Mas mabilis tsaka mas magkakasucess siya. Kasi mapipersa siyang umugat dun sa pinagsugatan. So yun po yung marcotting technique. So ganun ulit, sugatan ulit natin. Tapos, yeah. Yan. Ang init na. Sarap ng init ngayon. Ayan. So, dalawa na siya. So, dalawa na mga kapatid ah. Ayan o. 1, 2. So, gawin natin isa pa. Kasi again, sayang kung puputulin lang din natin, di susubukan natin siyang paugatin. Para mapanatili natin yung edad ng puno. Which is malapit na itong mamunga. So pag nag-graft natin ng ay na marcot natin ng mas maaga, of course, pag namunga tong pinaka-mother niya, mamumunga na rin po yung marcot natin. Yun yung Yung pinaka-logic mga kapatid ng marcot. Magandang gamitin ang coco peat kasi malakas siya mag-store ng moisture na kinakailangan ng isang marcot or marcotting technique. Okay. So, isa na lang. Ito na lang. Ay. Last. Last. Hirap pag-markot nito. Matinik.
Again mga kapatid, itong punong to isang tangerine. Tangerine, so kapamilya siya ng mga lemon. Ang mga kapamilya ng lemon kasi, kalamansi ganyan, mabilis lang po silang umugat. So hopefully, tama yung ano ko. Ayan. Nice! Mapagpalang umaga!